Gwapo ng asawa ko guys. Kapag lumingon ka sa akin, akin ka! Yehe! <laughs> Ayun guys, oh, mga Pilipina. Parang Independence Day dito. Gagawin nilang Independence Day celebration. Yan, sila. Nagdamit sila ng barong Tagalog. Saan kaya gaganapin? Ah, baka dyan. Independence Day celebration. Ah, yan pala oh. Puntahan natin guys. Ayan oh. Makiano tayo. May time pa. ten fifteen pa lang siya ng umaga. May pasok kasi ako guys ngayon. Ayan. Independence celebration pala ngayon. Tara guys. Puntahan natin. Ayan guys, so Independence celebration pala ngayon.
Dito, dito nasa gitna. Tignan nyo muna, tignan nyo.
Ayan guys, oh. Ayan. Mga kababayan natin guys. Ayan sila oh. Kaya pala. Mm, yan oh, nagbibideo sila. <laughs> Ako din nagbibideo. Mm. Yan. May mga ibang lahi din dito. Ayan.
After this one, flying to back. Is that okay? Because we didn't know that they, they have a practice today.
Ay, nandun na yung asawa ko. Dito tayo tatabi dahil <laughs> hindi kasi alam, ang alam kasi ng asawa ko nandito na ako sa, sa may sasakyan. Nandito kasi yung susi niya. <laughs> Nandito na asawa ko.
Independence Day celebration there.
Yes, yes, I don't know why me give the key for you if you know coming here.
No, because I don't understand also that <laughs> have a celebration there. Yay! Nagalit ang asawa ko. <laughs> Guys. Punta na ako ng work. Work, work, work. Hello.
No, hello.
Too much hot.
Hey, of course. I understand maybe you coming, you open the door, little this.
Oh my God. Punta na kami ng, punta na ako guys ng work. May pasok kasi ako ng eleven. So, sayang hindi ako makapanood. <laughs> Guys, hahatid na ako ng asawa ko. Oh, it's too much hot.